Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Cindy, twenty-one years old. Gusto ko lang ikuwento sa inyong channel ang isang karanasang hindi ko inaasahan na magpapabago ng pananaw ko sa pag-ibig. Isang pakiramdam na alam kong hindi dapat, pero mahirap pigilan. Noong panahong yon, wala sa bansa si Papa. Isa siyang seaman, at dahil nagkaroon ng sunog sa tinitirhan ko sa Maynila, napilitan akong lumipat pansamantala sa bahay ng matalik niyang kaibigan, si Tito Joaquin, habang naghahanap kami ng malilipatan. Dalawa na lamang kami sa buhay ni Papa dahil matagal nang yumao ang aking ina. Ang sabi niya sa akin, si Tito Joaquin na raw ang bahala sa akin. Wala naman akong reklamo. Sabi pa nga niya, mabait daw si Joaquin at mapagkakatiwalaan. Pero hindi ko sukat akalain, Miss Love, na sa pag-stay ko roon ay may mangyayari sa aming hindi ko inaasahan. Naibigay ko yung sarili ko sa kanya. At tama po kayo. Si Tito Joaquin ang nakakuha sa akin. Pagdating ko sa bahay niya, medyo nahihiya ako noon. Malaki yung bahay niya. May terrace, mga halaman sa paligid, at halatang lalaki lang yung nakatira. Tahimik doon, maayos din. Pagbukas niya ng pinto, ngumiti siya at agad kong napansin yung tindig niya. Matangkad na lalaki, moreno, mga nasa forty-five na rin siguro. May itsura siyang lalaki, kahit na may mga puti na ang kanyang buhok. Cindy, anak ni Tonyo, tama ba? Tanong niya habang inaabot ang maleta ko. Opo. Ah, salamat po ah. Makikitira muna ako sa inyo. Pasensya na, baka maistorbo ko kayo. Naku naku, wala yun iha. Mabuti na nga rin at nang may makasama naman ako dito. Ngumiti lamang ako. Pero sa loob-loob ko, mukhang magiging exciting ang pagtira ko dito sa bahay niya. Sa unang linggo, tahimik lamang talaga ako. Ginagawa ko yung mga gawain sa bahay. Nagluluto minsan para hindi naman nakakahiya. Naglilinis, naglalaba. Pero habang tumatagal, napapansin kong lagi ko siyang pinagmamasdan. Tuwing palabas o lalabas siya ng kwarto, naka-t-shirt lang at may tuwalya sa leeg siya. Hindi ko maiwasang hindi mapatingin.
Hindi ko alam kung bakit, Miss Love, pero may kakaibang kuryente sa tuwing dumadaan siya. Kinagabihan, habang kumakain kami, tinanong niya ako kung may nobyo na raw ba ako. Wala pa po, sagot ko sabay tawa. Bakit? Maganda ka naman. Parang imposible naman yata. Napangiti ako, pero kumabog agad yung dibdib ko. Hmm, siguro po wala pang nagkakaroon ng interes sa akin. Wala naman kasing manliligaw eh. Sagot ko sa kanya. Hmm, sabi niya. Sabay tingin ng direkta sa akin. Baka naman mataas lang ang standards mo. Nako, hindi ho. Eh kahit nga ho katulad niyo, kung manliligaw sa akin papatulan ko. Sabi ko. Nagulat din ako sa sinabi kong iyon, Miss Love. Hindi ko na tuloy alam kung paano siya tititigan. At nung gabing yon, habang nagliligpit ako ng pinggan, paulit-ulit kong iniisip yung sinabi niya. Maganda raw ako. Marami namang nagsasabi sa akin na maganda ako. Pero yun yung unang beses na nakaramdam ako ng kakaibang kilig, init at kuryente. Pagkaraan ng ilang araw, magkasabay kami noon na nag-almusal. Nagbiro siya sa akin. Siya nga pala, huwag kang mahihiya rito ha. Parang bahay mo na rin to. Ngumiti naman ako. Eh, baka naman pumasanay ako at di na ako umalis dito. Tumawa naman siya. Ayos lang, para naman may makasama ako dito. Yun ay kung papayag ang tatay mo. Pero sa loob-loob ko, seryoso ko. Gusto kong manatili. Gusto kong mas makilala pa siya. Hindi ko alam kung anong klaseng damdamin to, pero tuwing maririnig ko, Miss Love, yung boses niya, o naaamoy ko yung sabon na gamit niya, yung pabango niya, parang may init na kumakalat sa dibdib ko. Isang hapon, nasa sala siya noon, nagbabasa ng dyaryo. Ako naman, nanunood ng T V. Tumabi ako sa kanya para manood din. Tahimik kaming dalawa, pero ramdam ko, amoy ko yung halimuyak ng pabango niya. Napatingin ako sa gilid ng mukha niya, sa mga linya sa noo niya, sa maitim na pilikmata niya. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero gusto ko siyang yakapin at halikan. Ang gwapo niya eh. Napansin niya siguro nakatingin ako kasi bigla siyang nagsalita. Aba, baka naman matunaw ako niyan. May gusto ka bang sabihin? Nataranta ako. Ha? Ah, wala ho, tito. Wala po. Ngumiti lamang siya. Yung tipo ng ngiting alam niyang may tinatago ka. Akala ko may problema ka eh.
Ngumiti rin ako para itago yung hiya. Pero mula noon, mas naging maingat ako at mas lalo kong gusto siyang makita at makasama sa araw-araw. Sa gabi, bago ako matulog, lagi kong naririnig yung yabag niya. Dumadaan siya para i-check kung nakalock yung pinto. Minsan nga sinasadya kong magpanggap na tulog habang pinapatay niya yung ilaw. May mga pagkakataong dumadaan din siya sa tapat ng kwarto ko. Saglit lang, tapos maririnig ko, "Good night, Cindy." At sa dilim, napapangiti ako, Miss Love. Hindi niya alam, hinihintay ko talaga yung mga sandaling yon gabi-gabi. Lumipas ang ilang linggo at mas naging madalas ang mga sandaling magkasama kami. Minsan tinanong niya ako kung hindi daw ba ako nababato rito. Hindi po, kasama ko naman po kayo eh. Sagot ko. Natawa lamang siya. Naku eh, masasanay ka sa matandang katulad ko. Hindi naman po kayo matanda eh. Mukha pa nga ho kayong nasa thirties. Ang gwapo niyo ho kaya. Bigla akong sabi. Pagkasabi ko noon, napahinto kaming pareho. Umubo siya na para bang nagulat. Ako naman gusto ko na lamang lamunin ng lupa. Simula noon, parang may kakaibang hangin sa pagitan naming dalawa. Hindi kami nag-uusap tungkol sa mga ibang bagay, pero ramdam ko tuwing magkakasalubong kami sa kusina, nagkakatinginan kami sandali. Para bang may lihim na usapan ang mga mata namin na ayaw lamang banggitin. Isang gabi noon, bago ako matulog, nag-message si Papa mula sa barko. Anak, kumusta? Ayos ka lang ba dyan kay Tito Joaquin mo? Napangiti ako habang nagtatype ng sagot. Oo pa, napakabait nga po niya eh. Bago ako matulog nung gabi, narinig ko ulit yung mahina niyang tinig sa labas ng kwarto. Good night, Cindy. Ngumiti ulit ako sa dilim. Hindi ko alam kung hanggang saan to aabot, pero sigurado ko sa isang bagay. Ako ang unang nauna. Ako ang unang nagkaroon ng interes kay Tito Joaquin. Simula nung araw na napansin ko ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi na ako mapakali. Lalo na tuwing umaga, kapag sabay kaming nag-aalmusal. Gusto kong makuha yung atensyon niya. Gusto kong tumingin siya sa akin hindi lang bilang anak ng kaibigan niya, kundi bilang isang dalaga, bilang isang babae. Isang umaga noon, maaga akong nagising at habang nagtitimpla ako ng kape, bigla siyang lumabas galing sa banyo. Nakatapis lang ng tuwalya, walang suot na pangtaas. Hindi ko maiwasang hindi mapatingin, as in napatitig talaga ako sa kanya.
Agad siyang nagsalita. Ah, pasensya ka na, Cindy. Akala ko tulog ka pa. Ngumiti lamang ako. Ayos lang po, Tito. Wala namang problema eh. Natawa siya pero kita kong nahiya din. Ako naman, sinadya kong bumaba ng tingin sa kanya sandali. Sabay sabing, ang aga niyo naman pong maligo, hindi ba kayo nilalamig? Sanay na, iha. Maaga kasi talaga akong nagigising. Sagot niya habang nagsusuot na ng sando. Habang umiinom kami ng kape, nagtanong ako. Ah, Tito Joaquin, ilang taon na po ba kayong walang asawa? Medyo nabigla siya. Ha? Mga pitong taon na rin siguro. Matagal na rin eh. Totoo po? Wala na po ba talaga kayong balak maghanap ng makakasama? Napakamot siya sa kanyang ulo. Ewan ko, Cindy. Para bang nasanay na rin naman akong mag-isa. Tsaka mahirap ulit na magsimula sa ganitong edad ko. Tumingin ako sa kanya. Pero sayang naman, Tito. Sayang yung pagkakataon. Bata pa naman kayo ah. Natawa siya. Halatang nahiya. Bata? Naku eh, binobola mo yata ako. Hindi po. Sabi ko sabay kindat sa kanya ng bahagya. Kung hindi niyo lang po kilala, baka mapagkamalan kong nasa thirties lang kayo. Umiling siya at tumawa, pero kita kong namula ang mukha niya. Eh ikaw, ikaw ang mas bata sa ating dalawa. Hindi ba dapat ikaw ang maghanap ng kasintahan? Eh, wala pa po eh. Pero ikaw, Tito Joaquin, kung gusto mo, kayo muna. Pwede naman eh. Naghahanap ako pero wala akong mahanap. Malay mo, ikaw pala. Pagbibiro ko sa kanya. Lagi niyang sinasabi sa akin na, Nako Cindy, wag mo akong binibiro ng ganyan. Baka maniwala pa ako. Pero may ngiti naman sa labi niya tuwing sinasabi niya yon. At doon, alam ko na parehas kami ng nararamdaman na dalawa. Isang gabi, sabay kaming naghapunan. Tahimik, hanggang sa bigla kong sinabi na, Tito Joaquin, minsan naiisip ko, buti na lang talaga. Dito ako dinala ni Papa. Dito niya ako pinatira. Bakit naman? Tanong niya habang nagsasandok ng kanin. Eh kasi, nakilala kita. Mabait na lalaki, gwapo, at macho. Sabay titig ko sa kanyang katawan. At saka, ramdam kong may puso kayo kahit lagi kayong seryoso. Banat ko pa sa kanya. Huminto siya sa pagsandok at tumingin sa akin.
At saan mo naman nakuha yung drama na yan, ha? Natawa ko. Hindi yung drama, no? Totoo lang yung sinasabi ko. Minsan nga naiinggit ako kung sakaling magkakaroon pa kayo ng mapapangasawa kung sakali. Napangiti siya. Cindy, baka naman nakakalimutan mo. Bukod sa may edad na ako, eh kaibigan pa akong matalik ng papa mo. Eh ano naman po, wala namang masama doon, di ba? Doon siya natahimik. Ako man, naramdaman kong sumeryoso ang paligid naming dalawa. Tila nagkaroon ng tensyon. Ilang segundo lang yun, pero parang huminto yung oras. Pagkatapos naming kumain, tinulungan niya ako na magligpit ng pinggan. Napansin kong napapatingin siya sa akin habang naguhugas ako. Pag-angat ko ng ulo, nagkatinginan kaming dalawa. Pareho kaming hindi umiwas. Tito Joaquin, sabi ko ng mahina lang. Hindi siya sumagot. Nilapitan niya lamang ako at kinuha ang plato sa kamay ko. Ako na dyan. Pero hindi pa niya tuluyang nakukuha. Nagdikit ang kamay naming dalawa. Mainit at may kuryente akong naramdaman. Pareho kaming hindi gumalaw. Ramdam ko yung mabigat na paghinga niya. Napakalalim at mabagal. Dahan-dahan kong hinawakan yung kamay niya. Ah, Tito Joaquin, salamat po. Sabi ko at hindi ko na napigilan yung sarili ko. Hinagkan ko siya sa pisngi niya. Pagkatapos noon, mabilis akong nagtungo sa kwarto ko. Na pulang-pula yung mukha na para bang kamatis. Hindi ako mapakali. Sa isip ko, paulit-ulit yung eksena. Ang mga mata niya, yung paraan ng paghinga niya, at yung pagdampi ng labi ko sa pisngi niya. Kinabukasan, normal pa rin kami. Nagkakape, nagbibiruan at nagtatawanan. Pero may kakaibang panlalamig na parang pagtatago ng apoy. At habang nag-aalmusal, ako na yung unang nagbukas ng usapan. Tito Joaquin, kung sakali ba na may babae na magkagusto sa inyo, tatanggapin niyo ba? Napatingin siya sa akin. Depende. Sa edad kong to, baka mahirapan na rin akong makipagsabayan. Hindi naman po siguro. May babae rin namang mas bata, pero marunong umintindi. Ngumiti siya. Baka naman ikaw yun. Tumawa ako. Pero halatang nahulog din ang titig ko sa kanya. Malay niyo po.
Pagkatapos ng ilang araw, hindi ko na alam kung saan ako lulugar, Miss Love. Gusto kong manatiling magalang. Pero sa tuwing nandyan siya, may humihila sa akin na hindi ko mapigilan. Isang gabi, nagising akong nauuhaw. Bumaba ako para kumuha ng tubig. Nakita ko siya na gising pa. Nakaupo sa sala at nanunood ng T V. Nakasando lang siya noon at malamig noon ang paligid. Oh, gising ka pa? Tanong niya. Opo, tito, nauhaw lang po. Lumapit ako at pagbalik ko, hindi pa ho kayo natutulog? Hindi makatulog eh. Maraming iniisip. Gusto niyo bang marelax? Gusto niyo ba ng masahe? Tanong ko. Marunong ka ba? Ah eh, hindi ho eh. Naku, hindi naman pala. Eh kung ibang paraan na lang. Anong paraan naman? Hmm, matagal ka nang walang nakakasamang babae, hindi ba? Pwede bang ako muna? I mean, gusto lang kitang pasayahin bilang kapalit ng pagtira ko dito. Sabay tawa ko. Promise, isang beses lang. Hindi siya sumagot. Tumagilid lang siya at tiningnan ako ng matagal. Hanggang sa wala na akong nasabi. Parang biglang naging mabigat ang hangin. Lumingon ako at doon ko nakita ang mga mata niyang punong-puno ng init. At siguro, hindi na rin siya nakapagpigil sa mga kalokohan kong sinasabi sa kanya. At nung gabing yon, Miss Love, pareho kaming nilamon ng katahimikan. Hindi ko na kinaya. Lumapit ako at ako ulit ang unang humalik sa labi niya. Grabe, para akong lumutang sa ere. Sa edad kong to, Miss Love, wala pa po talaga akong karanasan. Hindi naman kasi ako nagkaroon pa ng boyfriend. At kung sakali man, siya ang magiging una ko. Maya-maya, tumigil ako. Kasi kunot na ang noo niya. Hindi ganyan ang paghalik. Hindi ka marunong. Eh di turuan mo ko. Ilang segundo lang, Miss Love, nagkatagpo na ang labi naming dalawa. Hanggang sa lumalim. Hindi ko na napigilan at napahawak ako sa matipuno niyang katawan. At nung gabing yon, saksi ang kadiliman ng sala kung gaano ako nalunod sa ligayang hatid ni Joaquin. Hindi ko na kailangang ikuwento ng detalyado, pero alam kong may nagbago sa pagitan naming dalawa.
Kinabukasan, hindi na kami makatingin sa isa't isa ng diretso. Pero sa bawat sulyap, ramdam kong alam naming pareho kung ano ang naganap sa amin at kung gaano ito katamis. At doon nagsimula ang isang lihim na kahit gusto kong pigilan, hindi ko kayang takbuhan. Mabilis lumipas ang mga linggo pagkatapos ng gabing yun. Akala ko tapos na, hindi na mauulit, pero hindi pala. Dahil paulit-ulit kaming nadalang dalawa sa parehong damdamin. Yung tipong ayaw naming mangyari pero hindi namin mapigilan. Hindi ko na alam kung anong tawag doon. Kasalanan ba to o pagmamahal lang na natagpuan sa maling panahon at maling tao. Sa bawat umagang sabay kaming nag-aalmusal, ramdam kong may mga salitang gustong kumawala sa pagitan namin. Pero lagi kaming nananahimik. Sa halip, mga tinginan na lamang ang nag-uusap. Mahabang sulyap na parang mga lihim na pangako. Minsan, pagkatapos kong magligpit ng pinggan, lalapit siya at hahawakan ang kamay ko. "Cindy," mahina niyang sasabihin, "pwede bang umulit? Hindi ko kasi... Hindi mo makalimutan," sabi ko. "Alam mo naman, matagal na akong walang nakasamang babae. Kaya siguro naging ganito ako. Ikaw naman kasi." Eh, hindi mo naman na kasi kailangang sabihin sa akin eh. At doon, magtatagpo ulit ang labi naming dalawa. Hanggang sa lalalim ulit yun. Sa lamesa ng kusina, doon mangyayari ang lahat. Isang gabing muli naming paglalapitin ang aming mga sarili hanggang sa tuluyan kaming makalimot. Hindi ko na mabilang kung ilang beses, pero isa lang ang alam ko, mas lumalim ang ugnayan naming dalawa. At natatakot ako, Miss Love, na baka hindi ko na kayaning mahiwalay pa sa kanya. Hanggang isang umaga, tinawagan ako ni Papa. "Anak," sabi niya sa tawag, "may nahanap na akong bagong matitirhan para sa'yo. Malapit lang yun sa unibersidad. Doon ka na muna. Lilipat ka na sa susunod na linggo." Napahinto ako. Ah, talaga po? Oo. At huwag mong kalimutan magpasalamat kay Tito Joaquin mo, ha? Ang bait niya, inalagaan ka niya. Pagkababa ko ng tawag, parang biglang lumamig ang paligid. Aalis na ako. Hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong napaluha. Para bang hindi ko kayang iwang mag-isa si Joaquin. Kinagabihan, sabay kaming kumain. Tila pareho naming alam na may paparating ng pagtatapos.
Ah, Tito Joaquin, sabi ko habang nakatingin sa plato. Aalis na pala ako. Nakahanap si Papa ng bagong lilipatan. Tumigil siya sa pagkain. Ganun ba? Sagot niya pero mahina lang. Kailan ka aalis? Baka ho sa Sabado. Natahimik ulit kaming dalawa. Parang mahabang pagitan ng bawat tikim ng ulam. Pagkatapos namin kumain, tumayo siya. Ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang. Hindi tayong dalawa makatingin sa isa't isa. Ngumiti ako. Eh kasi naman ho, nakakatakot kayo noon eh. Tumawa siya, pero may lungkot sa mga mata. Hindi mo alam, Cindy, kung gaano mo binago tong bahay na to. Lalo na ang buhay ko, na muling nagkaroon ng sigla. Hindi ko na alam ang isasagot ko. Tumayo na lamang ako at lumapit sa kanya. Paglingon niya, nagtagpo ang mga mata naming dalawa at tulad ng dati. Nung gabing yon, hindi na kami nagkunwari. Walang pag-aalinlangan. At muling may nangyari. Hindi ko kailangang ikuwento kung paano, pero ramdam kong pareho naming tinanggap na yun na ang huling sandali. Hindi ko alam kung tama, pero sigurado ako na totoo yung naramdaman ko sa kanya. Kinabukasan, normal ulit. Nagkape kami, nagbiruan, pero sa bawat ngiti, alam naming may lungkot. Lumipas pa ang mga araw at dumating ang Sabado. Maaga pa lang, gising na ako. Nakaimpake na ng mga gamit, pero mabigat ang dibdib ko. Tito Joaquin, sabi ko, salamat po sa lahat ah. Kung hindi dahil sa inyo. Napahinto ako at naiiyak na. Ngumiti siya. Walang anuman, Cindy, pero hintayin mo na ako at ihahatid na kita. Ayoko sanang pumayag pero sa totoo lang, gusto ko rin. Gusto ko rin siyang makasama kahit sa huling biyahe. Habang nasa sasakyan kami, ramdam ko yung malamig na hangin galing sa bukas na bintana at yung amoy ng pabango niya na hindi ko makakalimutan. Cindy, sabi niya bigla, salamat ha. Baka hindi ko na masabi kung sakali. Pero naging masaya ako na dumating ka. Napatingin ako sa kanya. Masaya rin po ako, Tito Joaquin. Ilang minuto kaming hindi nagsalita hanggang sa bigla siyang huminto sa gilid ng daan, sa parteng may tanaw ng ilog. Dito muna tayo sandali. Bumaba kaming dalawa, pinanood ang tubig na dumadaloy. Ah, Tito Joaquin, huwag niyo akong kalimutan ha.
Ngumiti siya. Araw-araw, Cindy. Pero kailangan mong magsimula ng sarili mong buhay. Magtapos ka ng pag-aaral mo. Matanda na ako. At salamat kasi binigyan mo ko ng pagkakataon na muling maramdamang lalaki ako. At gusto ko, matupad mo yung pangarap mo sa buhay at magkaroon ka ng masayang pamilya balang araw. Hindi ko napigilan ang mapaluha. Lumapit ako at hinawakan ang kamay niya. Niyakap ko siya ng mahigpit. At sa yakap na yon, ramdam ko lahat ng mga salitang hindi namin masabi. Lahat ng dapat sana, pero hindi naman pwede. Pagkatapos, tumingin siya sa akin. O sige na't baka gabihin tayo. Umiling ako. Pero tito, ngumiti siya. Shh, tama na yan. Sige na, halika na. Sa loob ng sasakyan, habang papalapit kami sa tirahan, hinawakan niya ang kamay ko. Mahigpit na tila ayaw pakawalan. Pagdating namin doon, binaba niya ang maleta ko. Salamat po ulit, sabi ko. Walang anuman. Sagot niya pero hindi na siya tumingin ng diretso sa akin. At bago siya umalis, bigla siyang lumapit at hinawakan ang pisngi ko. Mag-iingat ka. Dumalaw ka na lang kung gusto mo. Tumango ako at pilit na ngumiti. Kayo rin po mag-iingat. At huwag niyo akong kakalimutan ha. Pag-alis niya, tumayo lang ako sa tapat ng pinto. Pinanood ang papalayong sasakyan. Hindi ko alam kung kailan ko siya ulit makikita. Pero sigurado ko, hindi ko makakalimutan ang lahat ng nangyari sa amin. Ang mga titig, ang mga yakap, at ang tahimik naming pagmamahalan na walang pangalan. Ngayon, tuwing naiisip ko siya, hindi ako nalulungkot. Natuto akong tanggapin na may mga tao talagang darating para turuan ka. Hindi para manatili, kundi para iparamdam kung ano ang ibig sabihin ng magmahal kahit sandali lang. At kung sakaling tanungin ako ng sino man kung ano ang nangyari sa pagitan namin ni Tito Joaquin, isa lang ang sagot ko. Siya ang nagturo sa akin kung paano umibig. At sa bawat umaga, naaalala ko siya at napapangiti ako. Sa ngayon, Miss Love, malapit nang umuwi si Papa. At ang plano niya, doon kaming dalawa magbakasyon ngayong darating na summer break. Excited na akong makita siya. At alam kong excited na rin siyang makita ko. Hanggang dito na lamang po ang istorya na ibabahagi ko sa inyo, Miss Love. Maraming maraming salamat.